Isang magandang magandang araw po sa lahat, natin lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng banana cue. Pero bago sa naman pagluto, kung hindi pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon gagamit, gagawa po tayo ng banana cue. Gagamit po tayo ng sabang saging. Gamit tayo ng banana cue stick, uh, brown sugar, saka oil. So yun na nga guys, nabalatan natin itong sabang saging. Una natin gagawin, uh, magpakulo tayo ng mantika. Tapos, pagka mainit yung mantika, uh, lagyan natin itong saging, uh, lutuin natin siya ng two minutes. Tapos, pagkatapos ng two minutes, ilagay natin itong brown sugar. Habang, habang hinahalo natin siya, antayin natin makoated yung sugar dun sa banana. Then, pagka na-coated na siya, unti-unti natin hanguin, saka lagyan, uh, tusukin natin ng barbecue, banana, banana stick. Tara, lutuin na natin. So, yun na nga guys, uh, lagyan na natin yung mantika, pinakulo na natin siya na tingin ko mainit na siya. Uh, lutuin natin saging na about two minutes. Tapos, lagyan natin yung, ilagay natin yung sugar pagkatapos ng two minutes. So, ayun na nga guys, uh, pinakulo na natin yung saging ng two minutes. Tapos, ilopa na natin, lagyan naman natin yung sugar para hindi siya madaling masunog. Tapos, pag na-coated na natin yung lahat, hanguin natin. Tapos, ayan, luto na natin ang banana.
So yun na nga guys, pag nakote na natin lahat yung sugar dun sa banana, hanguin na natin. Tapos lagyan na natin sa barbecue stick.
Uh, uh, presence or whatever. Pagka nangyari sa mananampalataya mga Kristiyano dyan, na mismo may unang tutulong pagkamatay langit, aakyat ka na sa langit, eh sila pa naman bubundok, panahon di magkakailanman. Abandonado, sira-sira na ang
So yun na nga guys, dala natin itong banana cue. Bye-bye. Good vibes only. God bless us all. Peace out. See you in the next video paper. Bye-bye. Thank you for watching.